Good morning, good morning. Yan, kulimlim na panahon ngayon dito. Parang gustong umulan. Yan. Morning, good morning. Ito yung training center namin, oh. Ayan, nandun na dito, eh. Lakad-lakad tayo today. Walking, walking. Mapagagay ko agad. Mamambun. Mamambun, Ju. Nya, matabad la mamialung deni.
Lalo pa din nga, beda.
Ay, maulan na araw. Walang ginagawa. Maulan. Hindi makagala-gala sa labas. Papasyal-pasyal sa mga gilid-gilid. Ng malibang-libang. Maulan, halos buong maghapon ang ulan ngayon dito. Lang sa loob ng training center. Yan. Aral-aral lang. Balay, nandun sa baba, naninigarilyo sila. Eh, dito lang tayo sa taas. Dito lang tayo sa training center. Yan. Magandang hapon, magandang hapon. Gagabi na naman, mamaya-maya, higaan na naman, pagkakain. Yan, shout out sa lahat sa Pinas, lahat ng kilala natin, sa lahat na naka-subscribe, naka-follow sa ating Facebook, sa ating YouTube, sa ating page. Kumusta, kumusta po kayo? Salamat, salamat.
Tangina, naka-harness, gumaganon. Puso!
Yun naman inaano si Pai. Inaano niyo naman si Pai eh.
Tang ina. Ang ganda ng kotse. Parang car.
Tulog na tayo. Yan, nakaraos na naman ang buong maghapon. Higa na tayo, tulog na tayo. Nailamos na tayo, nakapagtutbrush na tayo. Tulog, tulog na. Malamig na ulan. Mga kasama na din natin, tutulog na rin sila. Sikaso na rin sila.
Ano?
Ay, no. Good night, good night everyone. Good night, good night.